Aberia!
Hoy, walang pagkain dito!
Pa talaga si Aberia, yan ha! Malupit ka talaga, man! Tatlo ha!
Malakas ah. Bugay na Norsoy.
<laughs> Alam mo ah! Sisiw ka na! Hala ka! Grabe guys, ang saya dito! Ang saya!
Regada na!
Regada naman!
On the way na pala kami sa Cavite City.
Wag, wag, wag! Wag, wag! Wag, wag! Wag, wag, wag! Binato ko na tabo! Wag, wag! <laughs> So mga bata doon guys, oh, yun, oh, tripping, so hey!
Cavite City, let's go!
Let's go!
Mga ilang minuto nga lang pala yung biyahe, no? Nandito na pala kami sa may Regada. Grabe, papasok pa lang kami doon sa may mismong event. May mga nagbabasaan agad dito sa may bungad. <laughs> Grabe. Tapos papatagayin ka pa nila. Good vibes mga tao dito ah. Eto nga guys, nakapasok na nga pala kami dito sa pinagganapan ng Regada, no? Grabe, napakasaya dito. May bombero agad para basain kayo eh, oh. Dahil kakapasok nga lang namin dito at hindi kami nag-almusal diretso agad dito sa may Regada eh. Nag-almusal pala muna kami dito ng kikiam. Mabisang food trip to guys para sa mga gustong mag-diet. Nakita ko nga pala dito si Big no, pinu-food trip na yung food trip ni Sel, kaya naki-food trip na rin ako dito. Tapos after mo kumain ng footlong, papatagahin ka. Panalo ah. Dito nga guys, eh payapa nga pala ako naglalakad ng biglang
Ayoko na!
Grabe kayo, Cavite City. Ang init ng pagtanggap nyo sa akin, oh. Ginawa nyo akong pantalon. Ayun, nandito na rin kami sa stage ni Boss Toyo.
Ito si Boss, binigay na ticket. <laughs> Di ba siya si Katrina Lim? Ay, Katrina ano ba yun?
Katrina Halili?
Sino yung Katrina na yun?
Katrina Halili?
Oo.
Yung nagmukhang ano ah, copyright ah.
<laughs> Ngayon. Sabay nagmukhang copyright. Original pala.
Original copyright ka dyan.
Aray ko. Aberia!
Hoy, walang pagkain dito!
Tangina, may nakita akong pugo!
Aray ko, ay.
Aray ko!
Sikap ba? Sikap
Ay, sikap ba? Sikap! Hindi naman pugo yan eh! Alam mo ah.
Oh, ayoko sa San Juan, gusto ko sa Cavite.
Cavite isa!
Alam mo ah. Aray ko.
Kaya pala focus tong mga tropa ko, may mga dumaang baby girls. Guys, kilala nyo ba siya? Ang dami kasi nagpapapicture sa kanya eh, kaya nakipicture na rin ako. We.
Si Mea, pinapanood ko lang doon dito na oh.
Baka aberya yan. Iba ka talaga, aberya things. Malupit ka talaga, man.
Tatlo yan ah.
Tatlo ah.
Malakas ah. Bugay na Norsoy.
<laughs> Alam mo ah.
Nandito na rin pala si Boss Toyo.
Sisiw ka na. Hala ka. <laughs> Mikay! Huwag ka lang ganda mo. Oy! Ano yan? May sinasabi, may sinasabi. Mikay!
Ay, set natin yung ano ah.
Bossing! Ah, bossing.
Ang sexy naman ito.
Sayang guys, hindi ko nakuna ng harapan si Loonie dito.
Bye, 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 bye. Thank you, thank you, thank you.
Bye-bye, Ikot kayo?
Bye, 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 pare. Ito ba, pare, ito ba yung Pares girl nun? Ah, alam ko yun yung ice cream girl.
Ice cream girl pala.
Oo.
Pizza girl.
Ngayon, geng-geng girl na. Geng-geng.
Geng-geng girl.
<laughs> Ano, Ton?
Bye-bye, bye-bye.
Boss Charlie, thank you, pare. Eh, salamat, bossing. Grabe guys, ang saya dito! Saya! Ayun, ayun! Ayan sa'yo!
Nadaanan pala namin yung pa-free taste ng X-Vape at balita ko, bibigyan daw nila ako. Wow!
Bali, sir, ang ibibigay namin sa inyo yung pinakabagong release ng X-Vape na X-Slim Bar.
Ganda yan,
So, may Ano, meron na sa store, sir.
Wala pa sa store yan. Wala pa ako nakikita eh.
Pero exclusive sa'yo. Tapos, ano pong gusto yung flavor?
Ano bang gusto mo dyan, boss? Ito, boss, lychee.
X-Vape ang pinakamalamig na vape na natikman ko.
Sa inyo talaga to, sir.
Patay mo, boss, yung ano,
Sige, ng X-Vape man. Kami kasama pang helmet. Grabe naman. Ay, akala ko may kasama pang helmet.
Sayang, sayang, no?
Akala ko lang di ba?
Sayang.
Slim Bar! Nakabalik na pala kami neto kila Renzel guys at dito pala kami nag-stay kaya maraming salamat paring Renzel. Sarap ng food trip, tinolang manok na bagong luto. Tapos nakain kayo habang naulan sabay nanonood sa TV ng mga palabas, pang 90s na vibes eh no? Grabe, sobrang saya at nag-enjoy ako ngayong Regada 2025. See you ulit next year!
Man! Salamat man ha! I love you, ingat! Dito na kami! Dito na.
<laughs> Ay, sama ka ba?